Dahil patok si Usec Claire Castro, eto na naman, content na naman tungkol sa kanya. Nahimasmasan siya. Kumambyo, pero it's too late. <laughs> Na-realize din niya eh. Pero it's too late. O, eto, panoorin natin.
Usec, sa Thursday, if I'm not mistaken, magkakaroon uli ng hearing sa uh, tungkol doon sa ano, sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Uh, sa palagay niyo ba, Usec, uh,
Uy, uy, uy. Sandali, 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 sandali. Uy, Duterte. <laughs> Interesting. Biglang nabuhayan yata ng dugo si Usec eh.
malaking tulong ba kung mag-i-invite ang uh, si Senator Imee Marcos ng isang expert para once and for all, uh, matuldukan na yung kine-question doon sa pag-aresto, kung legal ba o hindi legal yung nangyaring aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Mas maganda po talaga na hindi lamang po iisang view ang madinig ni Senator Imee Marcos.
Oh, mas maganda na hindi lang iisang view. Pero ano to? Ano to? Ha? Usec, ano to?
Kasama natin ang I C C accredited lawyer and international expert na si Attorney Joel Butuyan.
Bakit meron kang resource person dito sa yung press briefing? At yung resource person na kinuha mo ay yung side nyo lang din ang ipinaliwanag na tama ang, kani, ang, ang inyong ginawa. Ang inyo ha, kasi gobyerno ka na din eh. Bakit hindi ka kumuha dito ng iba pa? Tapos ngayon, uutusan mo si Senator Imee Marcos na isang senador na dapat hindi lang iisa yung kanyang kinukuhang resource person. Dapat may iba pa. E ginawa mo dito, nag-imbita ka, iisa lang din. Yung side nyo lang din ang ipinagtanggol. Kung totoo na gusto mo pala na mas maraming opinion yung, yung ano, yung marinig ng taong bayan, bakit kaya hindi ka kumuha ng dalawa dito na magkaiba ang opinion? Kasi propaganda ito. O, balik tayo dito.
Mag-imbita po siya ng mga eksperto pa, yung mga na madalas na nai-interview, uh, na nagbibigay din ng kakaibang opinyon,
O, yung na-interview mo, <laughs> yung present mo sa press briefing mo, yun ba yung gusto mong imbitahan? <laughs>
no, kakaibang opinyon na Makakaiba kay Attorney Alex Medina.
Ah, kasi yung Alex Medina kasi guys, na inimbita ni Senator Imee Marcos, parang ang lumalabas kasi, eh may ginawa talagang hindi maganda o lumabag talaga sa batas yung gobyerno. So ang gusto niya, ang inuutos niya ngayon kay Senator Imee Marcos, eh dapat kumuha ka din ng iba. Pero ikaw mismo hindi mo rin ginawa.
Para po mas maliwanagan siya. Kasi sabi nga po natin, kung isang tao lang, isang eksperto lang ang ating madidinig, hindi po natin mababalanse ang pangunawa dito at lalo
Hmm. So dito, sa ginawa mo dito, balanse ba ngayon? Kasi yung kinuha mo eh pumapanig sa inyo. Ito yun guys, oh. Yan, yan siya. Pumapanig sa kanila na wala silang ginawang kababalaghan o katarantaduhan sa pagkaaresto ni Pangulong Duterte. Ay, alam mo pala yun. Pero hindi mo rin ginawa. O, balik tayo dito.
siyang maguguluhan. Katulad ng sinasabi niya, siya nagugulumihanan sa ngayon.
Mm.
So, mas mabuti po, ito naman, ito naman ay suggestion lang.
<laughs> Biglang kambyo. Na-realize niya na meron siyang maling ginagawa, na nag-uutos na naman siya. Biglang kambyo. Baka mabash na naman ako dito. Na-realize niya. Sasabihin na naman ng mga kulto ni Libayan at yung mga kulto ni Kamatis, Analysis, Unit. <laughs> Yung mga ano, yung mga Team Rappler. Bubutasan na naman ako dito. Maski yung pagkamot ng ilong ko, yung pagngiti ko, yung hand gesture ko, tinitira. Iyak. Balik nga natin ng konti.
Unawa dito at lalo siyang maguguluhan.
Hmm.
Katulad ng sinasabi niya, siya nagugulumihanan sa ngayon. So, mas mabuti po, ito naman, ito naman ay suggestion lang. Total na itanong naman po.
<laughs> Ito naman ang suggestion lang. Total na itanong po. Ba't ka nagpapaliwanag? Na-realize mo na yung the way ng pagsasabi mo, eh utos na naman yon. Inuutusan mo na naman yung isang senador. Ano ba naman yan? Senador lang yan. Matapos mo nang inutos-utusan at turo-turuan yung vice presidente ng Pilipinas kung ano ang, ang kailangan niyang gawin, kung kailan siya uuwi, pinauwi mo na lahat-lahat, eh, senador lang yan. Kaya mo yan. Utusan mo na. Ay, Diyos ko. Utusan mo na. Uy, may hand gesture. Nag-ayos ng buhok. <laughs>
Hindi naman po tayo nag-uutos. Mas maganda po
Oh, hindi daw nag-uutos. Sabi ko na eh, na-realize niya eh. Suggestion lang daw. Galing no? Palusot. <laughs> Palusot, lusot, lusot. Palusot, lusot, lusot. Hindi ka makakalusot kay Gossip.
na makapagkuha pa siya or makapag-imbita pa siya ng iba pang mga international law experts para po mas maliwanagan siya.
Oh.
Baka, baka nga po sa pamamagitan ng ibang mga international law experts, ibang mga abogado, may mga ibang, ibang opinion, ay di na nga niya kailanganin ang ibang mga cabinet members para siya ay makapagbalangkas ng
Kailangan niya yung cabinet members. Lalong-lalo na si Marbil, si Año, yung dalawang Remulla. Sino pa? Si Gibo. Kailangan niya yung mga yun kasi sila yung involved. Paano niya makikita kung ano ang mali nilang ginawa kung hindi mismo galing sa kanila yung testimonya? Di ba? Ba't parang magulo yung buhok ko ngayon? Yun o. Yan. Ah, okay na yan. Hand gesture. <laughs> Gagi. Ang, ang galing talaga niya, no? Grabe, napakagaling. Ah, to, hindi mo siya tinuturuan. Pero sinasabihan mo siya ng ano, dapat mag-invite siya ng mga iba pang law expert, international law expert, at hindi na niya kailangan yung ano, yung mga cabinet members. Cabinet member ba si ano? Si Torre? Hindi naman ha. Padala niyo si Torre, ang tapang-tapang nun eh.
batas.
Oh, oh, wala na, wala na. Oh, tingin-tinginan na lang.
That's the last question. Thank you, Usec Claire.
Ah, last question. Gusto ko sanang magtanong pero wala na. Okay na, tapos na. Mm-hmm. O siya, hanggang dyan na lang. Kikita na naman tayo kay Usec.